So ayun guys, mag-start na tayo ng case. May pharmacy din dito guys sa loob. Currently, kumukuha tayo mga gamit. Whenever you have opportunity to eat, then grab it. Mga mahilig sa anime chicks dyan, oh. Kalimutan yung pangalan. Basta meron na ako niyan. Let's go! Woo! Poke, ano to? Poke bowl. So ayan guys, good morning. Again, happy Saturday. Welcome to AndreaJej TV. So ayun guys, happy Saturday again. Another weekend vlog. And yeah, for today, again it's Saturday. It's currently 5:40 a.m. And tayo ay papasok sa work. <laughs> Ayan, so nag-pick up tayo ng shift. Tama na yung bakasyon <laughs> last weekend. 4 hours lang naman guys yung pinick up ko. Yun na yung max ko tuwing nagtatanong sila kung pwede akong mag-pick up or hindi. So ayun. So hindi na din masama kasi 7 to 11 lang. Tulog pa naman sila Andrea, si Tiffany, saka si Klein. Usually nagigising yan sila around 10 or 9 tuwing weekend kasi hinayaan lang natin sila magpahinga din. Pagod sa yung mga bata sa school and si Andrea pagod din naman sa work. So ako talaga kasi ang gising ko talaga 5 a.m. So yun na yun. Ang gagawin lang namin today is nag-aya si Tiffany sa akin last Thursday ng gabi. Bigla niya lang sinabi na-miss niya na yung friend niya dun sa dati naming tinitirhan, which is kind of like an hour away from here. Kaya birthday ngayon noon ng batang yon, si Sonia. And gusto niyang i-surprise. Ayan, si Tiffany guys, sobrang sweet na bata niyan. Tahimik, pero at the same time may kulit kasi nilalabas ko yung kulit lagi niyan. Tuwing may gusto akong explore, sinasama ko yan. Like scooter, biking, mag-paddle boat, paddle board, yan, mga camping, yan, ine-expose ko siya. And yeah, napaka-sweet kasi gusto niyang i-surprise yung kaibigan niya. Gusto niya kami pumunta sa anime shop and bibili daw kami ng regalo. And wala namang handa si Sonia guys. Actually parang mag out of town lang sila ng family niya. Pero gusto lang niya pumunta doon para bigyan yung friend niya ng gift. So ayan, tingnan natin mamaya guys. Pasok lang ako 4 hours. Uwi din ako dito sa bahay para pick upin siya. And pupunta kami dun sa anime store na pinagbibilhan namin parati ng action figure.
Ayun guys, papagas muna tayo guys. Ano bang tawag na ito? Wala na pala tong gas. <laughs> Kagahapon guys, promise, pagod na pagod ako. Ano ba tawag na ito? Nag-duty ako for 12 hours kasi sa work namin may tinatawag na on-call. So, may weekday call kami and then may weekend call. So, yung weekday call na yon is like, kunwari ang pasok mo 7 to 3. Bali, ang call mo is 3 to 7. So, 4 hours. So, kahapon nagstay ako until 7 p.m. And then, alam nyo naman yung driving ko guys. Malayo. So, I think, <coughs> sorry, 1 hour. So, nakarating na ako late mga 8:30. And then, pagdating ko, nagbantay lang ako konti kay Klein kasi umalis si Andrea. So, ayun, tapos nakatulog na ako, dire-diretso na pa sa pagod. And and then busy din kahapon. And guys, background pala guys, I think di ko pa ata nasasabi sa mga vlog ko, pero yeah, I'm a nurse and working sa operating room. So I'm OR nurse kung tawagin. Dito, usually 7 to 3, Monday to Friday, then weekend off, something ganyan. 7 to 3 lang, pero may tinatawag nga kaming on call na sa weekdays, dalawang beses sa isang week. So ang akin is Tuesday and Thursday, and then Tuesday and Friday. So Friday week ko kahapon. And yeah, nagstay ako for 12 hours. Usually guys, sobrang busy namin lagi sa OR. Kasi yung hospital namin is level 1 trauma center. So sa dami emergency and then cases, I think we have like 28 OR rooms, operating room. So ayan, lagi yun minsan napupuno. Minsan lang talaga kaming hindi busy. And at the same time, yung kakulangan sa tao, especially nung nagkaroon ng pandemic, a lot of nurses do travel nurses. So umalis sila and yun, naghanap ng better opportunity. And sinamantala yung pagta-travel nurse kasi malaki yung sahod nun. Malaki. And yan, nagstay ako kasi I think travel nursing is not for me kasi I have a family. Ayoko naman sila iwan, and maganda naman yung salary ko dito sa hospital na to. And at the same time, it's a teaching hospital. Kaya nakapagod lang guys kasi yung on-call, parang week by, parang ang nangyayari instead of like 5-8 hours, ang work namin lagi is like 3-8 hours and then <clears throat> 2-12 hours. And then yan, syempre, pick up.
Pick up ng shift every Saturday or weekend call. Minsan, weekend call ko is every Saturday, 7 a.m. to 7 p.m. Pero itong pasok ko ngayon guys, bonus pick up lang to. So, tinanong ako kung pwede ako pumasok ngayong weekend. Sabi ko, I can work for 4 hours. So, yun nga, tulad ng sinabi ko, hindi na to masama kasi, ano bang tawag na ito? Hindi na masama kasi pagpasok ko doon, magsiset up ako ng room for a surgery. And then, probably yung surgery mag-start ng 9. And then, yeah, that's it. One case. One case and done. So, ayun. Tatry ko kayo isama. Tingnan natin guys ha. Pero tingnan natin kung hanggang saan ko kayo pwede isama. And guys, tapos na tayo magpagas. And yeah, diretso na tayo. O, tuloy-tuloy na tayo niyan sa work. So, 45 minutes drive nga ako. Yung drive ko. Inom muna tayo ng papalakas natin guys. Celsius, baka naman. Tulad nga ng sinabi ko guys kanina. Yeah, sobrang nakakapagod this week. That's why nag-vlog ako, <laughs> nagpunta kami ng staycation. Nag-staycation kami guys kasi stressful. This week, starting nung January, sobrang busy talaga. And yung mga kaso ko, sobrang big cases. Sunod-sunod.
2,000 years later.
Ayun guys, nandito na tayo sa work. Sorry, magulo yung buhok ko, nakakapaw kanina. <clears throat> So ayan, papasok na tayo. And dito na ako ngayon sa parking lot. And yeah, titignan ko kung hanggang saan ko kayo masasama guys. Hopefully, makita nyo yung work environment ko. Pero hindi ko na kayo masasama once na nag-busy ako or nagkaroon ako ng pasyente sa or I'm doing a case sa loob, sa OR. And yeah, update ko na lang kayo later. Peace. Pero titignan ko kung makakuha ko mga clip. Bye! Ayun guys, yan. Currently, naglalakad na tayo sa parking. And dire-diretso na tayo doon. Mga 5-minute walk lang naman siya. And ang clock in natin is between 6:53 to 7 a.m. So let's go!
5 minutes later.
So ayun guys, mag-start na tayo ng case. Kukuha lang ako ng mask. Meron kaming exam under anesthesia na colorectal case. So, andun na yung partner ko sa loob and magbubukas na siya ng gamit. Ayun, ito nga pala yung aming washing area pag mag-scrub ka. And yeah, mag-wear na ako ng mask and set up ko yung room. Let's go! So yan, ito yung hallway namin sa OR. Yan.
There's a lot of room, 28 rooms dito. 13. Andun pa yung iba sa likod. Doon. Tapos may kabila pa. Ayan dito. So 28 ORs to. So OR6 tayo. Let's go! So ayan guys, currently kumukuha tayo mga gamit, mga supply natin para sa procedure and surgery, and nagsiset up na kami doon. So ayan, may hinahanap ako isang bagay. So ayan, update ko na lang kayo later guys. Ito yung supply room. Meron kaming 10 supply room dito. And a lot of storage and equipment. So kung dito ka nag-work, possible maligaw ka. I think 1 month bago ko or 2 months bago ko nakabisado yung majority. Pero marami pa rin akong, if bago ka, 6 months I think, marami ka pang di alam na may kitang mga supply dito. See ya! Yan. So, may pharmacy din dito guys sa loob. So, dyan kami pwede kumuha ng medication. And yeah, kumuha tayo equipment, light box para sa procedure na to. Alright. Ayan. And yeah. Yeah, usually pag Saturday hindi naman busy. So nakakapag-vlog-vlog tayo dito sa loob. And ayan guys, pabalik tayo sa room natin. May kinuha lang akong isang equipment. And yeah, room ready na ako guys. Nag-aantay na lang ako ng pasyente. Let's go! So ayun na nga guys, welcome back. And yeah, tapos na yung 4-hour shift natin. Masyado maliwanag ah. I got the light here. Yeah. We got the 4-hour shift done. <laughs> And kumakain ako guys. Chicken and rice. So ayun, hindi ko nakain yung baon ko doon kasi umuwi na din ako. So, medyo na busy kami sa 4 hours na yon. May mga cases kami na ginawa. And yeah, technically yun lang. Sorry guys, hindi masyadong maraming video or clip yung kaya kong ipakita. Hanggang dun lang kasi yun nga, nasa healthcare ano tayo, profession, and then we're protecting anything like regarding with patient. Ayoko naman mag-video doon. And at the same time, may patient's name behind my back or may mga sticker doon na with patient's name. So I try to avoid that. So at least kahit pa paano nakita niyo yung OR namin. That's it. And yeah, I'm a OR nurse. And mag-umpisa na ang ating weekend! Yan, si Tiffany. Kasama natin si Tiffany today. Bumili ng gift and pumunta sa best friend niya.
Tagal na sila hindi nagkikita guys, 6 months, 8 months na ata. So sobrang excited na yung bata. For the meantime, kakain muna ako mabilis. Kasama to sa nursing life natin guys. Minsan hindi na tayo nakakain on time dahil sa busy, alam ng mga nurses yan. So whenever you have opportunity to eat, then grab it. So ayan, wala akong opportunity kanina. Ngayon pa lang ako kakain. And di ko na ininit. Okay na yan, sanay na tayo dyan. So kain muna ako guys, magdadrive na ako, and then that's it. Let's go! And ayun guys, kasama na si Claire.
Hi.
And yan, tulad ng vlog ko kanina, pupunta siya sa kanyang best friend, si Sonia.
Yeah.
And yeah, pupunta muna kami sa... Saan tayo pupunta muna, Claire?
This cool anime store, and I'm gonna buy her something.
What is her favorite anime?
Haikyuu, I believe.
Haikyuu. And kasama natin si Klein. Yes! Oh, Klein! Bye! Bye! <laughs> And si Klein, balot na balot kahit mainit. Kala mo naman, chado. And ayun, after nun, pupunta kami pa Chicago yun guys eh. So probably an hour drive, 45 to 50 yata na driving. And yeah, maganda yung panahon guys, ang init. Actually 50 degrees pero ang araw, look at that. Yeah. Yeah.
Matutuyo yung mga...
<laughs> Oo, sa makapaglinis kami ng front yard namin kasi may mga Christmas decor pa kami, hindi pa namin naaalis. And ayun, after na ito kakain kami sa labas, doon ulit sa favorite ramen house namin sa
Come home!
Go. What?
Because you were hungry.
Not hungry? Ayun. So, ayan, papunta na kami doon. Pero yun nga, sa anime store muna kami pupunta, yung action figure, bibilan namin yung friend niya. And baka may mabili din ako. Right, Mom? Ayun. So, ayan guys, oh, yung palayan namin, oh. Makikita nyo. Ayan. Maganda ang weather. So, update na lang namin kayo guys. See you doon. Bye!
And guys, andito na kami, Purple Plum. Yan, yan yung bilihan na anime store na na-discover namin ni Claire. Yan yan. <coughs> Babe, what do you think?
It's good.
Huh?
Good.
What anime action figures are we looking for?
I'll show you.
Haikyuu ba? Haikyuu. Ayan, so ayan. Meron ditong pang cosplay, posters, figures, stationery, cosplay, apparel bags, and more. So, contact there. Yan yung contact number nila. Animestuffstore.com yung ano nila, website. What is it, Claire?
This is the guy.
Oh, what's his name?
Koshi Sugawara.
Sugawara Koshi. So that's her best friend's favorite character in Haikyuu.
Yeah.
And ayun na sila, mom. Si Klein, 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 you gonna buy toys too, huh? Wala naman baby shark dyan eh. Oh, ingay oh. Ang ingay. Ang ingay eh. Ang ingay eh. See? Yeah, hey. So, dito tayo. Purple Plum. Go, Klein. Ayan. Ayan yung store, guys. So, pasok tayo. So, ayan guys. Ang dami ditong mga anime action figures. Rengoku. Kasi mahal eh, 210. Ito, nagpunta na kami sa Kotobukiya, dun sa Japan. Ayan, meron dyan. Tapos, ayan. Ito yung anime store. Ayan. So, yan. Pero, ay, ganda na ito. Meron dyan My Hero Academia. Saka, what do you call that? Demon Slayer. So, let's see guys. Mamimili muna kami. See you later. Ayan, mga mahilig sa anime chicks dyan, no? <laughs> Alright, let's go. Mga mahilig sa One Piece dyan. Meron sila dito, guys. Luffy, Zoro. Ayan si Usopp, saka si Yasopp, oh, yung tatay niya. And yeah, meron na ako nito. Si, ano, Tengan, saka si, kalimutan ko yung pangalan. Basta meron na ako niyan. Jinbei, kailangan ko yan. <laughs> Tapos, ano ba mga pinapanood ko dito? Bleach, over there. Hunter X. Tapos, Demon Slayer. Tapos yeah, My Hero Academia right over here. So, yan, dami nilang stuff dito. Claire, may nakita ka na, Claire? Yan, mahilig to sa anime si ate. Parehas kami. Right, ate?
Right. If I can't find that
Yeah.
So, yeah, it's busy. She's busy. Ayan, may mga dolls din dito. Anime dolls. Let's go. Klein, let's go. Let's go, Klein. Let's go. Woo! Up, don't run. Where are you going? Where are you going? <laughs> Where are you going? Come back there. Back there. <laughs> Medyo maganda yung weather, guys. Kaya, <laughs> ano, nakakalabas-labas. Ayan. Where you going? Play the ice, Klein. <clears throat> Huh? Play the ice? Huh? Play the ice? <laughs> Let's go. Is it cold? Huh? Is it cold? Nakabili na si Mom. Ano sabi?
In-adjust niya na.
Oh yeah, nadoble.
Yeah.
Nadoble yung punch, guys. So, papakita namin sa inyo, guys, kung ano yung nabili ni Claire. Right, see ya.
Okay.
And ayun, guys. So, pakita mo nga yung gift mo kay Sonia.
Okay, first we have Muichiro from
Oh, that's big. That's a big dog.
Demon Slayer.
Is that her favorite too?
That's her favorite character in Demon Slayer, yes.
Okay. And what's her super favorite?
And this is her super favorite, <laughs> Koshi Sugawara.
Yeah, Sugawara from Haikyuu. It's a keychain plush.
Yeah, I couldn't.
So, one plush and then one keychain. So, wala kami makitang action figure ni Sugawara. So, ayan, binili na lang yung keychain. At least yan. One of her favorites. You can put it on her bag. Right, Claire?
Right.
Are you excited to see Sonia?
Yeah.
Alright, we're going there now. Bye!
Bye.
Pero syempre guys, may binili din tayo. Sabi ko na nga ba eh, natatakam ako pagka nandun eh. Kala ko nga bibilin ko yung Gon sa Killua eh. Sa Hunter X. Magkano yun, Hal?
Ha?
Yung Killua saka ano, Gon?
Sabi mo 400.
<laughs> 450. Bibilin ko na sana eh. Kaso naalala ko wala pala akong pera. Ayun. So ito na lang binili ko, si Giyu. Yan, Giyu ng Demon Slayer. So ito siya guys, pagka ano, naka, ano bang tawag nito? Yan. Ganda. Isa sa mga kinokolekta ko, Demon Slayer saka One Piece. Meron ako nakita doon si Jinbei. Kasi kulang na lang ako ni Frankie sa ni Jinbei. Makakompleto ko na yung Straw Hat Crew Pirate. But hindi ko gusto yung design eh. Nakasukot siya ng black leather jacket na may, ano, na may parang rockstar.
Parang meron ka na ba na ganyan? Wala pa.
Nino?
Yan.
Ito? Hindi, wala pa ako na ito. Meron ako sa Demon Slayer collection ko. Si Tanjiro pa lang, saka si Tengen, Rengoku, saka si Akaza. Pero wala pa akong ano, wala pa akong Giyu. So marami-rami yung kokolektahin natin pagdating sa Demon Slayer. Pero sa One Piece, si Franky na lang, saka si Jinbei sa Straw Hat Crew. And kung may makita akong maganda-gandang ano ng One Piece, yun, pwede kong dagdagan. Pero para sa akin, ang gusto ko lang i-collect is yung Straw Hat Crew Pirate. So yung iba, maghanap pa ako. Kung yung matipuhan ko lang, hindi naman basta like, kunwari may nakita akong character, kukunin ko na. Basta gusto ko yung position sa yung design, kinukuha ko. So tulad ng Jinbei doon kanina, hindi ko nagustuhan yung ano niya, yung suit niya. So hindi ko binili. So ayun guys, papunta na kami kila Sonia. And ang ingay ni Klein Klein doon. Nakalabas yung bata. Bye! Bye! And tingnan natin sa sorpresahin ni Claire. 8 months na silang di nagkikita, guys. So excited na excited na yun makita ang kanyang best friend na si Sonia. And yeah, update na lang namin kayo guys later. Bye! So ayun guys, wala pa ata si Sonia kaya tumambay muna kami dito. So itong lugar na to guys, dito sa Chicago, ang tawag dito ano to? Irving Park? Ano?
Yun yung Irving.
Oh, yun yung Irving Park doon. So doon na kami nag-RC guys, oh, dati. Yan, doon sa area na yon. Yan. Pero ngayon, nasa Plainfield na kami. Dito kami nakatira sa lugar na to for 5 years. 5, 6 years. 6 years. Yan. Dito kami nagjo-jogging, nag-sled doon. Kung makikita nyo, may sledding area dyan. Malaki itong park na to. Malawak. Hanggang doon. So, nag-birthday party na rin dito si Claire.
Yeah,
Yeah. <laughs> So, maraming memories dito.
memory. Nakakamiss. Malamig dito. Same naman sa ano. Ito lang yung area sa city na parang, ano, parang sa tingin mo nasa forest ka.
Hindi kasi, ano, yeah.
<laughs>
North side ng Chicago kasi to guys. So, mostly, ano, parang kang nasa suburb. Maganda nga yung neighborhood namin. Pero, yeah, mahal mga bahay dito. Saka mahal. Ayaw ni Andrea ng mga, ano, street parking. <laughs> So, kaya nag-suburb kami kasi malaki yung mga road.
Hirap ng parking.
Pero tingnan nyo guys, oh, dito kami dati. Six. I think may mga vlog ako guys, panoorin nyo sa mga previous video ko. Gumawa na ako dito ng RC. I think nag-RC kami dito. Nag-ano kami, nag-birthday si Claire. And then nag-ano din, ano pa ba?
Nag-sledding. Yeah, may vlog ako na sledding non-winter doon, no, sa parang hill doon. And then, ano pa ba vlog ko dito? Yung ano ni nung Camaro, yung <laughs> montage dito din yon. So marami, marami akong na-vlog dito, guys. Ah, meron din doon sa video, guys, panoorin nyo yung montage ni Andrea <laughs> sa bagong camera.
No.
<laughs> So, ayun, dito din namin yung shoot. So, maraming ano, masayang memories dito. So, it's nice to see. It's been a year, almost a year nung umalis kami dito. So, ayan, update na lang later, guys. Pag, ano, ready na si Sonia dun sa kanila. <laughs> Alright, bye! Ayan, be careful, Claire. Love you. Ayan, bibigay niya na yung ano, gift niya kay Sonia. Ayan. Diyan, ayaw daw pa video ni Sonia. Claire, how do you feel?
Good.
Good.
I feel really happy. It's been months. I do hope I can see my friend Mariana soon too.
Yeah, next time I'm gonna go there.
Okay.
Give them a gift, <laughs> right?
<laughs> Right.
When is her birthday?
I don't know.
Ask her and then we'll give her a gift.
All right.
Alright. So, ayan, papunta na kami dun sa ramen house. Ayan si Klein, no? Klein! Gising na, nakatulog siya, guys. Kaya, ayun. Nakaidlip. So, papunta na kami dun sa ramen house, sa favorite place namin, sa Gumho. And yeah, kakain na kami. So, update na lang later. Bye! And ayun guys, andito na kami sa Gumho. Again, favorite place namin to for ramen. Look at that. Ito poke, ano to, poke bowl. So, it's Hawaiian poke bowl. Tempura yung inano ko. Mix siya, guys. Halo-halo. And then kay Andrea is, again, her favorite tonkatsu ramen. And then kay Claire, kanyang ramen with a chicken karaage.
Hi.
So, ayan guys. I think dito na namin tatapusin yung vlog for this day. And thank you sa pagsama sa work ko kanina hanggang sa gabi, ngayong gabi. Sobrang enjoy. Si Tiffany, nag-enjoy siya sa kanyang naiyak siya sa friend niya. So sobrang saya dahil nakita niya after how many months, almost a year. So ayun guys, till next vlog again, kakain na kami. And update ko na lang kayo bukas. At least maganda na tuloy-tuloy na yung weekend vlog natin. So ayan, see you na lang and take care everyone. God bless.